What's up, mga kasoso? So, for today's video po, medyo boring kami, wala kaming magawa. So, ang gagawin po namin ngayon ay magta-translate kami ng iba't ibang lengguwahe. So, una, yung Tausug. Gagawin natin siya, ita-translate natin siya into English. Ita-translate natin siya into Tagalog. Tapos, translate natin siya into Tausug, Bisaya, Chabacano, at saka Badjao.
Badjao.
Ayan, guys.
So, anong una?
Unahin na muna natin yung Tagalog. Tagalog.
So, yung gagamitin na lengguwaheng Tausug.
Hindi, Tagalog.
Kaya nga, yung ano, Tausug, kalasahan ta kaw.
So, ang kalasahan ta kaw sa Tagalog ay mahal kita.
Sa Bisaya?
Bisaya, kagugma ko nimo dong. Kagugma ko nimo day.
Sa Chabacano?
Ta ama yo contigo.
Sa English?
I love you.
Sa Malaysia?
Aku cinta padamu.
Then last, Badjao.
Ano Badjao?
Badjao lengguwahe. Alam mo yun, no?
Baya ako maka. <laughs> Please, hindi po kami racism ha. Hindi po kami, <laughs> natawa lang ako sa pagka-pronounce ko.
Okay. Ganun talaga yung pronounce na ano, mga Badjao.
Yung mga Badjao kasi, gano'n, baya ako maka, ka, baya ka maako. Oh, Fernando, mabukutan.
So next, taga saan ka?
So, taga saan ka? So, ang Tausug nito, ang taga...
Sa Tagalog.
Sa Tagalog ng taga saan ka, ang Tausug nito is taga hawnu kaw?
Taga hawnu kaw. Pero sa Tagalog?
Taga saan ka?
Sa Bisaya?
Sa Bisaya, taga-asa ka day? Taga-asa ka dong?
Chabacano.
De donde tu? De donde tu, noy? De donde tu, neng? Ang ingay ng barko.
Siyempre.
Oh.
Sa English. Sa English.
Ang ingay ng barko. Wait lang.
Stop mo na. Para continue mo balik. Ayan, wala na. Sa English pala.
From where are you?
Sa ano, sa Malaysia. Sabah.
Kau dari mana ka?
Sa Badjao.
Sa Badjao. Minggahan ka bo. <laughs> Minggahan ka sehe.
<laughs> So medyo maikli, no? Dapat haba-habaan natin. Sa ano naman?
Pakain kaw. Ano Sa Tagalog?
Kain kaw. Sa Tagalog, yung pakain kaw, saan ka pupunta?
Oh, lengguwahe ng Tausug yung pakain kaw. Pero
yung sa Tausug, pakain, yung pakain kaw sa Tagalog is, saan ka pupunta?
Sa Bisaya?
Sa Bisaya, asa ka mo adto dong? Asa ka mo adto day?
Sa Chabacano.
Onde tu anda noy? Onde tu anda neng?
Sa English.
Sa English, where are you going?
Sa Sabah, Malaysia.
Kau pigi mana dong?
Sa Bajau.
Pinggahan ka bong. <laughs> Pinggahan kasi. <laughs> Okay.
Yung ano, bakit ang pangit ng mukha mo? Ano yung sa Tausug?
Mayta' pangit in dagbus mo?
So, mayta' pangit in dagbus mo? Sa Tagalog, ano?
Bakit pangit yung itsura mo? Iniinsulto mo ba ako?
<laughs> Di, tsa lang.
<laughs>
Next, ano? Bisaya.
Sabi, ngano man maot imong dagway? Ngano man maot imong dagway?
Chabacano.
Chabacano. Por qué tu mala cara neng? Por qué tu mala cara noy?
Sa ano? Sa English.
Why are you so ugly? <laughs> Why are you so ugly? <laughs>
Sa Malaysia.
Kenapa kau jelek? <laughs> Kenapa kau jelek?
Sa ano? Sa Bajau.
Mangayan ka pangit oh.
Alaat.
Oh, mangayan ka alaat oh. Pwede rin pangit, pwede rin alaat. Mangayan ka maalaat oh. <laughs> So, yan po muna ang first set ng video natin. Kung Kung nagustuhan nyo po ang Oh, kung may mga gusto kayong malaman ng mga lengguwahe na gusto namin i-translate, so don't hesitate to contact us.
Translate. Kung may katanungan ba kayo? Or comment down below.
Or comment down below. Ako po si Chua. At ito naman po si Junel. At ito ang inyong mga kasoso. Bye!